Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para ka matalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng pagmumura, at kaberdehan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow at mabibigyan ka niya ng swerte para manalo.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo, pulang kulay at player na kung magsalita ay may kabastusan, sila ang kayang magdadala sa iyo ng pagkatalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay brown ang iiwasan na kulay dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may ikatatalo na 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang alas 2:05 ng hapon at may ikatatalo na 57 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Huwag kang masyadong masaya pag nananalo, para walang kumuha ng iyong oras na buenas. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 ng umaga hanggang alas 7:55 ng umaga, may ikatatalo 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 3:45 ng hapon at may ikatatalo na 43 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown dahil pwede kang matalo kagad. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 ng umaga hanggang alas 7:55 ng umaga, na may ikatatalo na 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:50 ng hapon at may ikatatalo na 40 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mayabang kumilos at mahilig mambuska. Kukuhanan ka ng oras mong swerte. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, na may ikatatalo 50 minutong negatibo. At ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:55 QNG hapon at may ikatatalo na 44 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown dahil mabibigyan ka ng ikakatalo na kamalasan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, na may ikatatalo 40 minutong negatibo. At ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may ikatatalo na 55 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan. At ang huling mga positibong oras ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:20 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red at mabibigyan ka niya para mahihirapan ka makapanalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, na may ikatatalo 53 minutong negatibo. At ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon, at may ikatatalo na 42 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.